Mula sa bayang pinagmulan, Daika Colina ang aking pangalan. Isang mag-aaral ng Negros Oriental State University, kumukuha sa kursong Bachelor of Secondary Education, major in English. Magandang araw sa ating lahat. Ang aking tula ay pinamagatang Bayan, Tumayo Ka! Kaunlaran mababago ang sigaw ng karamihan. Patalsikin, palayasin, mga kurakot sa pamahalaan. Sugpuin ng mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Puksain silang mga salot sa lipunan. Mga pinagdadaanang problema ng nakakarami, kadalasan sa gobyerno, sinisisi. Napakaraming krimen na ang nangyari. Puso't isipan ay puno ng pighati. Ngunit papaano tayo mag-aangat ng pagbabago kung sa ating sarili pa lamang ay bulok na tayo? Kung talagang hangad natin ay tunay na pag-asenso, nararapat lamang na simulan sa sarili mo. Bumangon ka, bayan, tayo'y magbago. Mga maling gawi, tapusin natin to. Tayo'y magbago at mapakatotoo. Gawin ang nararapat para sa bawat Pilipino.